Magandang araw! Ang aking cake na gagawin ngayon ay isang moneycake. Choco Moist ang aking gagawin at ito nga ay medyo mabigat-bigat. Kaya ito nga at hindi dumating yung aking order na cake drum. Kaya ayan, nag-D I Y na lamang ako. Nung una ay dalawa lang yung aking inilagay kaso hindi pala sila magkasukat. Kaya tinabasan ko siya kaso ang pangit ng resulta ng pagkakatabas ko. Kaya ayan nga at nagdagdag ulit ako ng isa pa kaya yan naging tatlo. Tapos dyan sa gilid, ayan, nilagyan ko lang naman yan ng laso. Ay, ribbon pala, ayan, kulay blue eksakto dahil kulay blue rin ang aking gagawing cake. O, paano ba yan? Kulay blue na naman ang aking gagawin. May nabasa kasi akong comment. Ito na nga yung ating cake drum na nagawa at ayan, okay naman siya. At dahil nga ito ay itatawid ng lawa at medyo malayo-layo, ayan, naglagay ako ng glucose dito. Kung napapansin ninyo, hindi ho yan talaga nakasenter dahil dyan sa may malak-, malaking space, ilalagyan ko yan ng pangalan dyan. At ito nga ho pala aking cake na ginagawa ito ay medyo mataas nga ito. At ayan nga, at flex ko na rin ang aking napaka-moist na chocolate cake. Medyo nakuha ko na rin kasi yung technique kung paano nga mapamoist yan at saka yung hindi siya masyadong maumbok. At ito nga aking nilalagay, ito na yung final layer na aking ilalagay. Dapat ho iyan ay dalawang patong lamang pero dahil nga nabababaan ako, ayan nga, at nagdagdag ako ng kalahati lang. At nung sinukat ko nga ay umabot nga yan ng seven by four and a half pero naging seven by five na yan dahil nga sa mga nilagay ko dyan na frosting. Maichika ko na rin nga pala sa inyo na ang aking client na ito ay siya yung kauna-unahan na nag-order sa akin noong Uh, kauna-unahan ko rin gawa ng mga cake nung hindi pa ako nagpapa-order. Kahit sobrang layo pa ng birthday ng kanyang anak ay nagpabook na talaga siya. Unang post ko noon ng cake at saka cupcake ay natatandaan ko ay nung June pa dahil birthday ngayon ng aking pamangkin. At ang sabi ko pa nga sa kanya ay hindi pa naman kako ako nagpapa-order dahil ang papangit pa nga ng aking mga gawa. Pero ayun nga, sabi nga niya, matagal pa naman at siguro naman ay makakapag-practice ka pa. At dinagdag nga rin niya na maganda naman daw yung design na nagawa ko dun sa cupcake. At dahil nga dun sa tiwala na binigay niya na yun sa akin, ayan nga, at ito nga yung mayroong free na cupcakes na nai-upload ko na rin. Balik naman tayo dito sa aking cake na ginagawa at ayan nga, at nailagay ko na diyan yung pera. Hindi ko na rin pinakita sa inyo kung paano ko na binilog yung pera na yon, kung paano ko siya nilagay sa plastic dahil may na-upload na rin naman nga ako. Nilagyan ko ng straw doon sa gitna at naglagay na rin nga pala ako doon ng barbecue stick para kapag ka hinila yung pera ay iikot siya. Ilang beses kong tinry hilahin yan at baka ang kako hindi siya mahila kapag kahihilahin. Pero ayun, okay naman. At ayan nga, sa puntong yan, napakinis ko na yan. Ngayon naman ay lalagyan ko yan ng kulay blue dahil nga ito ay kulay blue. Pero hindi naman pala siya totally blue dahil ito nga ay meron siyang yung naaaninag pa rin yung kulay puti niya. Kaya ganyan lang yung style ng paglagay ko. Syempre nakita ko rin lang yan sa ibang mga baker. Ganyan yung ginagawa nila kapag ka yung kunti lang yung kulay na kailangang ilagay. Tapos kapag ka in-scrape mo, ayan, ganyan yung magiging resulta niya. Bale, ang theme nga pala ng cake na ito ay Frozen, pero ang version niya ay panlalaki. At dahil male version nga siya, ay hindi na natin isasama dun yung babaeng nakasama dun sa Frozen. Sino ba yun? Hindi ko kilala eh. Tapos dun sa picture na inspo na sinend sa atin ni client, ay ganyan yung design niya.
Kaya lang ay hindi ako nasasatisfy dahil sobrang pangit ng aking pagkakagawa at sabi ko parang ang gulo naman ata. Kaya inulit ko yan, pinakinis ko na ulit at eto naman nga yung aking gagawin. Ayan, ganyan na lang yung design na aking ginawa at ayan, medyo nasatisfied naman ako dito. Tapos sa may board niyan, ayan, nagpipe lang naman ako ng ganyan dahil meron nga rin ganyan dun sa inspo na sinend sa akin. Pero ibang pipe naman yon, ibang style lang nilagay niya dyan sa baba. At ayan nga, pagkatapos niyan ay nilagay ko muna yan sa ref. At eto na po ang ating cake, tapos na. Ayan, hindi ko na pala napakita sa inyo noong naglalagay ako ng topper. At ito ay, ito kasi ay umaga, yung cake ay ginawa ko siya kagabi. At ayan nga pala, meron din niyang white drip. Muntik ko nang makalimutan, buti na lang at na-check ko nga yung inspo na pinasa sa akin. At ayan yung sinasabi ko sa inyo, dyan sa may harapan, nagprint ako diyan ng pangalan. Ayan, print na lang ang aking inilagay. At naglagay na rin nga ako diyan ng mga dredges, dredges. Ayan, papaganda rin naman sa ating cake. Belated happy birthday kay Kian Lee at maraming maraming salamat sa mama mo na nag-order nitong cake na ito. At maraming salamat sa napakagandang feedback at sabi mo nga ay talagang pinaganda ko yung cake dahil ikaw nga, yung sabi ko, ikaw yung kauna-unahan na nagtiwala at umorder sa akin ng cake. Shout out sa'yo, Christine Morales Fabon. Ayan, ingat ka palagi dahil si Ma'am Christine po ay isang O F W. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.